Makahatod ko pasahero.
Napulo ka tuig na nga driver og taxi ang kwarenta y kwatro anyos nga si Sancho Lamanilaw nga taga ng Davao City ug kini ra ang iyang pangita ug nagbuhi sa iyang pamilya. Magnapulo ka tuig na sab nga driver og taxi ang kwarenta y kwatro anyos sab nga si Nolito Sayman nga taga Matina Aplaya. Matod ni Nolito, walo ka oras siya nagapamasada palibot sa syudad. Nagapangiyawat siya aron dunay ikauli sa iyang pamilya. Ang duha miuyon nga panglutuson ang mga kauban nila nga mga taxi driver nga nagapasulabig pagsingil ug pamasahe ug nagapangontrata kay sila nga patas nga nanginabuhi ang madamay sa ubang driver nga nagabinuang og mga pasahero.
Okay naman gyapon, sir, mas okay man, sir, para masolusyonan ang na sa mga nagapangontrata dira sa airport ba. Para kami mga tarong na driver di mi madamay kay mga karon no, gi gikuanan dayon nila, giaksyonan dayon nila, gipandakop mi tanan. Ipantanaw among mga I D ug mga bahin sa among taxi ug naabay mga kanang dili maayo na butang na diri para wala na problema pud meron kay tungod sa mga pasahero di na mosalig sa amoa.
Uh, kinahanglan ito uh, dakpon gito sila kay wala na sila nakasunod sa kanang balaod kay mao man gipakuan sa L T F R B.
Kahinumduman nga gimanduan sa Davao City Police ang Traffic Enforcement Unit nga panggukdon ang mga driver og taxi nga maningil og overprice sa mga pasahero. Kini isip tubag sa Facebook post ni Mayor Sebastian Baste Duterte dihang miabot na kaniya ang reklamo sa ubang pasahero sa taxi, partikular sa Davao International Airport.
With the uh, statement of the mayor, ang ato ang city director nag uh, mando dayon sa ato ang Traffic Enforcement Unit nga mag-conduct og operation, especially ani mga taxi nga mo overcharge sa ilahang uh, mga pasahero, dili mag-follow sa meter, sir, no? And then ang ato apong uh, ato pong gihangyo ang mga pasahero pod, sir, nga kung na kung naa gani mga ingon ani nga insidente, sir, nga dili mag-follow og mga metrohan ang ato mga taxi drivers, i-report kana dayon sa ato ang mga nearest police station kay kandakan gyud na dayon og kanang operation. Like sa Buhangin, nagkandak sila, naabot ay nadakpan nga driver. So ang atong ihangyo lang gyud karon, mag- magtinabangay ta, sir, no, kay dili man pud ni ma masulbad nga problema kung walay mo complain, no? Wala pud tay ma-correct nga driver, especially sa mga drivers nga mo mag-abuso, sir, no? And then ang ato ang Traffic Enforcement Unit is kanunay nagakandak og Oplan Kalsada diha sa ato ang mga kalsada, sir, no, nga naay mga daghang violators nga reported. Ang ato ang Traffic Enforcement Unit, uh, L T F R B, H P G, L T O, magtinabangay mi, sir, para makahatag gyud ta og kanang uh, safety nga kalsada para sa tanan.
So far, uh, wala pa man tayo nadawat na other complaints with regards to that.
But wala siya nagapasabot na wala wala na siya nagahitabo or na na-stop na siya. We will continue to monitor it. We will continue to uh, magpadala dito og tao sa airport. Actually, daily na ay ma-assign dito na enforcers to to really check, no, for these violations if naa pa jud.
Kaabag sa D C P O ug T E U ang C T T M O, Highway Patrol Group ug L T F R B sa pagpatuman og Oplan Kalsada sa nagkadaiyang mga terminal ug kalsada sa syudad. Busa gihangyo sa D C P O ang kooperasyon sa publiko aron masulbad ang susamang problema.
Magtinabangay ta, sir, no, kay dili man pud ni ma masulbad nga problema kung walay mo complain, no? Wala pud tay ma-correct nga driver, especially sa mga drivers nga mo mag-abuso, sir, no? And then ang ato ang traffic enforcement unit is kanunay nagakandak og Oplan.
Ubay-ubay na ang nasilutan sa mga otoridad sukad gisugdan ang operasyon sa pag-crackdown sa mga taxi driver nga nagapasulabi og singil sa ilang pasahero. Apil na ang pagdakop ug pag-issue og mga citations sa mga traffic violator. Gipasalig sa D C P O nga dili magsilbi sa Davao ang abusadong mga driver ug gisiguro ang patas nga pagtagad sa tanang residente sa syudad. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.